Grabe, enjoy na enjoy talaga ako dito sa pagliligo ng dagat. Hey, what's up guys? This is your boy Renex Malang. Nag-prepare na nga ako ngayon guys kasi pupunta ako ng dagat. Matagal-tagal na din kasi akong di nakapunta ng beach. Siguro last year pa, ng buwan pa ng October eh. At ito yung unang ligo ko sa twenty twenty-five sa dagat. Nagbiyahe na nga ako ngayon guys. Saktong-sakto, maganda yung panahon ngayon. Kasi nung nakaraang araw, grabe yung ulan. Almost everyday, kaya yung mga manok ko halos nagkasakit na at yung iba pa ay namamatay na. Kaya nasasayangan talaga ako sa mga manok ko. Halos na lang tuwing umuulan, may namamatay na mga sisiw ko. Napakasayang talaga kasi profit na sana yun. Pero wala akong magagawa, ganun talaga kapag nag-aalaga ka ng mga hayop. Ngayon, para mawala yung stress natin, kaya gala muna tayo. <laughs> Napakaganda talaga ngayon ng panahon. At kung napapansin nyo, napakaganda din talaga yung mga view dito. Ganito yung buhay kapag nasa province ka. Kulang ang buhay, tahimik, di masyadong maingay, malayo sa traffic. Napakasarap pa ng hangin, fresh na fresh, hindi nangangamoy usok. Pero maganda din naman talaga tumira sa city kasi napaka-convenient, malapit sa hospital, sa mall, mga gala, party, bar.
Sa mga
Hindi na lang talaga kung ano talaga yung hilig mo. Pero sa akin, gusto ko talaga yung ganitong pamumuhay.
ay
Kaso nga lang talaga pag nasa province ka, malayo ka talaga sa mga opportunity.
T
Minsan kahit gustuhin man natin tumira sa province, pero kailangan talaga natin pumunta sa city kasi maghahanap tayo ng trabaho. Yun na nga guys, nandito na pala tayo sa pupuntahan natin. Dito pala ako pumunta guys sa Maravilla Beach. Public beach to, kaya marami din talaga yung naliligo dito. Kasi nga walang bayad. Kung napapansin nyo, yung iba umuwi na, katapos lang din nilang maligo. Mostly buong pamilya talaga yung nagsasama. Yung pinakamaganda din dito kasi marami din nagbibenta. Hindi ka na mahihirapan kung wala kang pagkain na dala. Kasi marami din talaga yung nagbibenta dito ng mga pagkain, alak at iba pa.
la
So dito na nga tayo guys, kung napapansin nyo, napakaganda talaga ng view. Ito konti lang talaga yung naligo kayon kasi hindi weekend. Gandahan talaga dito, napakalinis. White sand din. Madami din talaga yung mga aso dito. Pero okay lang naman kasi mababait naman yung mga aso dito. Pansin nyo yung kalapati, oh, napakaganda tignan. So yun na nga guys, yung nakita na nga ako ng kaibigan ko, ay agad siya pumunta sa akin. At ito yung mga kasamahan niya sa trabaho. Kung nga sila itong mga kakilala, kaya nahihiya ako masyado. Kaya habang naghihintay ako ay nagpapahangin muna ako. Napakaganda yung hangin, fresh na fresh. Feel na feel ko talaga yung moment. <laughs> Nag-i-enjoy talaga ako sa view dito. So yun na nga guys, yung pagpunta niya sa akin ay agad niya ako pinapakain. Medyo nahihiya pa ako kumain kasi wala akong ambag. Yung mga kasama niya, di ko mga kilala, mga katrabaho lang niya. Yun siya lang yung kakilala ko. Tapos sobrang puputi pa, ang kikinis ng mga balat. <laughs> Medyo nahihiya talaga akong kumain dito. Pero konti lang naman yung kinain ko, isang plato lang. <laughs> At yun na nga guys, ay tapos na akong kumain ay agad ako pumunta sa dagat. Chinek ko muna kung gaano ba kaginaw yung tubig. Pero pag check ko, di naman maginaw, kaya bumalik ako agad para magbihis. Napakaganda talaga dito sa Maravilla Beach kasi napakalinis dito yung tubig. Di ako sure kung meron silang tagalinis dito, pero feel ko meron. Kasi napapansin ko tuwing pupunta talaga ako dito, wala talagang mga basura. Ilang beses na din kasi akong pumupunta dito at dito yung kauna-unahang vlog ko. At yun na nga guys, tapos na ako nagbihis ay agad na ako pumunta dito sa dagat. At dumiretso na akong nagdive. <laughs> Super excited ko na maligo talaga.
Grabe, enjoy na enjoy talaga ako sa pagliligo nito. <laughs> Kasi ilang buwan na kaya. <laughs> Uso lang talaga yung dagat, napakababaw. Tao pa kasi. Mamaya pa four to five tataas yung tubig. Namang malalim doon sa unahan pero medyo malayo na. Pero okay lang yan, same lang naman yung ligo. Basta makaligo ng dagat, yun na yun. Pero mas maganda talaga pag na malalim kasi nakakadrive ka ng maayos. <laughs> Alam, baka mabasa yung cellphone natin. Dito na lang para safe yung cellphone natin. <laughs> Kaya dito na lang muna ako. Wait na muna, haligo muna ako. So yun na nga guys, tapos na ako maligo at nag enjoy talaga ako doon. At yung pagbalik ko nga dito sa cottage, ay yun na nga yung baso nakahanda na para sa akin. <laughs> Inom lang naman kami dito ng Red Horse. Sana ako magiinom kasi nagbago na ako. Hala. <laughs> New Year resolution ko yan, din ako iinom sa twenty twenty-five pero di talaga pwede. <laughs> Kahit saan talaga meron talagang inuman. Nahihiya talaga akong humindi. Kasi alam ko naman na nakikisabay lang ako kaya ganun talaga. Sabi na talaga ito, nakikain pa, nakiinom pa. Grabe kapal talaga ng mukha ko. <laughs> At yun lang, babu!